Maya't maya ang paglipad ng helicopter ng Philippine Air Force 505th Search and Rescue Group sa Loakan Airport, Baguio City. Ito'y para tumulong sa pag-apula ng forest fire sa Barangay Dalupirip, Itogon, Benguet na 3 araw nang nasusunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection Itogon, nagsimula raw ang sunog noong Sabado, January 28, pero hindi pa malinaw kung saan nagsimula ang apoy.
Naki-coordinate kami sa Tactical Operations Group 1 ng Air Force, tsaka ayon sa mga nandun, sa mga residente. Malayo naman po yung apoy actually sa mga residential area. Tsaka yung mismo apoy po kasi nasa tuktok po ng bundok po kasi yun.
Aabot na sa higit 10 ektaryang kabundukan ang natutupok ng apoy at patuloy pa ang paglawak ng sunog. Pahirapan din ang isinasagawa nilang operasyon, lalo pat nasa tuktok ng bundok ang sunog.
Kasi itong apoy sa may Dalupirip medyo mataas na eh. Tapos medyo steep yung terrain. So naki-coordinate kami with the Philippine Air Force. Aerial suppression kumbaga, gamit yung helicopter nila. So may tao rin kami doon na naki-coordinate. It's also parang survey na rin sa on the air, parang aerial survey na rin siya.
Malayo naman ang sunog sa mga kabahayan at idineklara na ng BFP Itogon ang fire under control. Magpapatuloy pa rin ang fire suppression ng AFP para hindi na kumalat ang sunog. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.